Kakain ka nito, baby. Oh, gusto, gusto.
Gusto, mama.
Gusto. Gusto mo nito, mahal?
Mimili po yung kay Kuya Tilat makapartida, ho. Laki ng alimango.
Thank you, maraming salamat po. Oh. Ito pa nila.
Yan po at bali kadadating lang namin galing po sa palaisdaan. At yun pong mga nahuli po nating isda ay atin na rin pong ibebenta. Ayan po at nandito na po kami sa bahay. Si Tia Flor daw po magbubuyan naman oh.
Ako ang bibi naman, oh.
Wala, tiya.
Oh.
Nanay, ikaw po pumili ko.
2 kilo ang akin, ha. Mamaya ko bigay sa tulog pa lang ang aking anak.
O, ito kung di mamili sa bangus. O, ito magkakasinlasa la naman.
Ayan po ang ating bangus. Oh, lalaki, ganda.
Nanay, pili ka na po ng bangus mo.
Mamaya, ito ko kukuha ng akin.
Pumili ka na, Milot.
Aray.
Oh, laki ng kay Lola.
Tia Flor, maglilista ako.
Hindi, lahi mo na ito. Lahi mo ko dala ng media gada.
Parang
Tia Flor, 2 kilos.
Oh, lalaki wala.
Sa akin ay dalawa rin ate.
Akin dalawa din. Nabangus sa kasama ito.
Yunel.
Parang walang bidya di, parang walang 2 kilo yun.
Ah, oo. Ito nga pala ay mahirap kiluhin at kuhan. Hindi eksaktuhan.
Oh, ba naman sarap oh. Ano?
2 kilo lang sa akin.
Ah, may huli ka naman.
Oh, Yunel, kulang pa.
Ay, wala.
Ah, kay Tia. Tia, sa iyo pa po.
Napapasayaw po si Lola.
Yan, tayo po ay magbebenta ngayon ng
Ay, malaki naman.
Si Mena.
bangus.
Mahigit.
Timba ka mo.
Di pa, wait lang.
Dito muna, nanay, dito mo.
Bakit mo itataktak yan?
Abay, dos uno ito.
Ah.
Wow, wow. Oh, marami pa parang kwan dito.
Ayok. Dito ah.
Kakunti lang ang midyad.
Abay, malaki din talaga. Walang maliit.
Pipicturean daw po.
Para makuha.
Yun na, ini. May kalahating guhit.
Oo, yun.
Yan, sige po, Tia.
<laughs> Salamat.
Kuhain mo na po.
Akin ito.
Oo, kay Tia Flor po, 2 kilo.
2 kilo.
Tawad pa po yung inilagay ni Bossing.
Thank you.
Na, oh.
Yun po siguro yung mga hinulog natin, mamahan eh.
Isang kilo ka pare, Piar.
Oo, malalaki na po pala. Ito pong
Ay, yung ganito. Ay, hindi na nila pagbibili pa nga pala.
Tama.
Ito, tita nila na.
Timba ka pare.
kayo nil ay...
Kuha ka din, mahal. Baka yuka ka din.
Yung po yung bibilin po ni Kuya Edgar.
Salamat!
Eh, wala pa isang kilo pisan. Saan ko mo? Wala tayo natin ang midyad.
Okay lang.
Sige, okay lang. Kaya mo na. Ayan po.
Sa akin, saka dalawa pa bangus.
Oh, itong akin, midyad. Gusto nga pagka bakos mo. Yan na, pare, yan na.
Ay, kulang.
Kulang, Tito Mac.
Kulang na ano.
Abay, may yung kuna, yung malawang.
Wala.
<laughs>
Isang guhit lang sa akin.
Sakto mo na, para kuwan.
Kulang ay.
Wala na nga, midyad ay.
Wala na dito.
Wala na, midyad na.
Ito po pala yung alimango ah.
Kulang ng isang...
Wala na naman.
Siyam na guhit lang.
O, timbang, timbang.
Hindi, yan.
Lalaki po ng mga bangus.
Ante, yun lang pinagabutan.
Pinipili po ni Kuya Yunil.
Oh, ako naman. Ako naman. Yan na, may may-ari na lang. Isang ito.
Oh.
Wala.
Wala.
Ilan yung kay paring Edgar ah?
O, 2 kilo.
1 kilo.
Isang kilong sa iyo ay
Akin siyam na guhit. Siyam na guhit.
Mama, yun daw kay Kuya Yunil po.
0.9.
Oo, na.
Ito ay medyadan eh.
Medyan.
Pili ka pa po ng malaki-laki pa.
Ito ay kay Makoy.
Hindi na, okay na yan.
Oo, pisan.
Wala pa ito may-ari na.
Oh, yung walang plastic. Ba yan ang plastic ah.
Ate, ito sa akin, 2 kilo.
Ano mama yung plastic?
Oh, bayad ko.
Ah, sige.
Ba't binabangga mo? Mayuyupi ang...
Ay! Teka.
Atras mo! Sira na eh.
Kanino ninyo?
Oh, sukli mo.
Marami doon na.
Oh, sukli ko po.
Marami pa ako sa iyo box.
Ah.
Thank you.
Pati pa kilo ko.
Natira pala sa atin ito lang oh.
<laughs>
At ano wala ng midyad.
Manirok ka lang mamayang gabi.
Oo.
Ay, luno pa rin ito, yo.
Eh, tinatira.
Oo, luno pa din.
Ito po ang aming isda ah.
Ano?
Kaya bibili din ng...
Ilang kilo sa iyo?
Dalawang bango.
Dalawang bangus.
Ano, Melot? Okay na?
Ay, hindi pa po. Kulang pa po.
Magkano ang kilo?
Sobra na po, Kuya Edgar.
Sobra, bawas sa isa. Sakto, bayan. 2
Yun, sakto po.
150.
kilo.
50, ba, mura na.
Oo.
Ayan po, 2 kilo po kay Kuya Edgar.
Kukuha na kayo.
Uubusin niya ito, puro plastic yun.
Itong kayo nila ay pig na. Baka mamaya.
Ah, parte na kayo.
O kayo, chula. Pipili rin kayo.
Kami daw, plastic. O, kami naman, next.
Ay, pili na kayo bunso doon.
Ha?
Kaya ito na, kasda. Pili na daw.
2 kilo rin yan, paring Edgar.
Ano, biyaran mo muna ito.
Papain ko si Yunil ng isang isda. At kami sumakay sa tricycle.
Ali,
Eh. May nang may ano.
Mama, yun yung kay Kuya Tilat.
At
Namimili sila laki naman.
Yun po yung kay Kuya Tilat nakapartida, ho. Laon ng alimango.
Up, ako naman. Magkano ang kilo?
150 bunso.
Kuya, 150.
Wait lang ha. Bunso, mamaya may plastic ha.
Ito yung pula.
Nana si Yunil. Yunil, oh.
Ah, salamat po.
Tawad. <laughs>
May tawad ako.
Tignan mo.
Thank you.
Tawa na yung kalahati.
Oo, ay talaga naman ito eh. Itong mga ito eh, oo. <laughs> Naglilinis na ng kanilang isda.
Salamat po.
Ang masama lang ay madaming linis.
Nakakatuwa. Dami, sariwang sariwa.
Oh, 1 kilo sa akin.
Oh, sige, bunso.
Ay, Marini.
1 kilo, ha?
Ililista ko.
Marini.
Ubus din, han eh.
Ha?
Nakay nanay yung bayad ko.
Oh, 1 kilo.
Dapat ay hinuli pa natin yung nandun pala.
Yan sa iyo, bunso ay...
1 kilo. Cadillac naman.
Binigay mo na kayo rin.
Kukuha ka rin isang kilo.
Binigay mo na kayo rin. Binigay mo na kayo rin.
Oo.
Ito ang akin. May kapartida din pala ako ini.
Oo.
Salamat.
Kulang.
At ako pinartidahan ni Ini. Pani Milot. Oh, ay gustong gusto sa tatay ito.
Sabi natin na mo.
Kukuha na rin po si Cadillac.
Isang kilong bang.
Ate na mo, kulang pa eh.
Ano namin da?
Oh.
Kanino yun?
Mga diyan.
2 kilo.
Wala na, pwede sa iyo ba?
Kanino?
Taminda.
Sa amin po. Kaya ka ng hilod.
Pa naman.
Maganda yung napili mo busanet, dalawa.
Oo, oh, sakto.
Oh, sakto, isang kilo.
Ayun, sakto, isang kilo.
Dalawa isang kilo na po.
Kanino yun? Sa iyo, Laila. Ayan, isang kilo.
Bili ka rin, kuya.
Ayan. Nailista ko na.
Hindi kayo masisira kagad.
Alagay sa rep.
Abay, lagay mo sa ref. O, tig isang kilo
Freezer mo.
Pag hindi mo kinain, masisira.
kami ni Cadillac. Bukod pa po yung aming pinamulot. So, <laughs> ano po namin na.
Vlog ko rin ito.
Iya, ano?
Ay, sige.
Gusto mo yung tatlong
Ha? Oo, ay.
Yan, kikilo na rin po si na Chula.
Thank you, bossing.
Pagulo na po kami dito sa pagkikilo.
Nagbigay po ng isda si bossing. Thank you.
Hindi mo na kayo magkakape, Bunso.
Hindi ko ayaw sa kape.
Ay, kami muna yung magkakape. At alauna na pala. Ano eh?
Ah, sige. Oo.
Kami
Lampas.
Yun ang hindi ko kaya. Sige, hayaan mo na, boss.
makikikape muna.
Sige, hayaan mo nang lagpas sa guhit.
So, kata ay tig isang kilo.
Aba, may tawad na kaunti.
Nagpapartida din kasi may tawad.
Ah, yeah, isang kilo.
May tawag pa yun.
Ah, sige. Kanino iyan?
Sa amin.
Freelance.
Sa inyo, Ate Chula, isang kilo rin.
Chula.
Oo.
Ay, pag tatlo yan, akala ko ay
Ay,
Isang kilo.
dalawa-dalawa. Ah, okay.
malaki naman yan sir. Depende sa size.
<laughs> Depende pala.
Yeah.
Kay Tito Makoy.
Maganda kilo-kilo na.
Bunso.
Ah.
Tanong mo sila kung kukuha ito, ilan na ito.
Okay, nanay daw ito. Ah. Bigay mo kay nanay.
Ay, sige.
Kay nanay daw po
Tapos ay,
Sama mo dun sa inyo.
yun.
ito yung bayad namin.
Sila tanong mo kung kukuha.
Isang kilo sa akin, isang kilo kay Cadillac, isang
Ate tita, huli
Sa mga
kilo kay Ate
yan.
nanay ito.
Chula.
Bale, tatlo.
Mamaya ako kayo suklian, ha?
Oo, tatlo. Ay, ito ah, kay nanay. Okay na. Yung kay nanay.
Alin?
Yun.
Wala, isilid na lang.
Doon, kay
Ako isang kilo din, kuya.
Isilid na ninyo yan.
bigay ko kay nanay.
Ang gawin mo, pwede ang plastic ka.
Oh, Becca.
Timbangan mo na ng kilo-kilo.
Ito isang mga nanay, ha? Si Carla. Hindi ko mapangin
Eh,
Bigyan mo rin.
Baka kasi masira pag... Baka isang maliit.
ayan.
Ilan sa iyo, Becca?
May isa lang, oo. Pero ikaw,
Oh,
Pwede na kayo uwi.
sabaw ba?
<laughs> Oh.
Okay, 1 and 1/4.
Sariwang, sariwa.
<laughs>
Ito lang isang kilo.
Oh.
Tinaon yung 1 <laughs> ng...
<laughs> Inyo ng kilohin ng isa-isa. Oh, para yung paglalagay ninyo doon ay, oh, dampot na agad.
Yung alimango ay, ang kilo na yun ay 800.
<laughs>
oh, libre na nga yung alimango mo eh.
Abay,
Hindi, yun ang nga, ipalibre mo yung alimango, ipabayada mo kaya.
Ay, na doon sa fish. Oh, ay sige. Nasa fish pond nga yung alimango.
Abay, teka, may alimango. Wala sinabi ko nga.
Oo, nasa fish pond.
Milot!
Ah.
ay, siya mga uhuli.
Kilo na po si Tito Makoy ng isa-isang kilo. Kulang pa po, Tito Makoy.
Ba, may pasalubong ka rin ba sa nanay?
Ito ay kay nanay. Thank you, Ate Nels. Matutuwa si nanay na ito.
Plastic ka, buso.
Sabi may huli.
O, babayaran ko na ito sa akin magkano.
Milot, ito na ito.
Oh, sige, oo.
Sinipit. Ito isa, pero hugasan mo.
Hawak at kay kukunin ko ito.
Kulang po.
Kulang naman. Ito ate dalawa.
Sino mo ito?
Ito lang aming ulam ah.
Nagkikilo po.
Aba, parang kainan.
Anong ganun?
<laughs>
Plastic.
Kala ko ang may...
Ari.
<laughs>
Wala na plastic.
Hindi ko na pa man ibibigay yung midyad ay.
Nagsasama yun sa album pala.
Kinuha na. <laughs>
Ako pang walang natikman ng midyad.
Ha?
Ako pang walang natikman ng midyad.
Ah, thanks.
Ay, ba niya, kuya, oh.
Ayaw mo. Eh,
Hindi, yung midyad.
Ay, hindi pa midyad pala.
midyad ba kaya?
Kala ko midyad.
Eh, malaway.
Kaya ako nagtitimbang, kaya ako nagtawag at sila Tia Piling.
<laughs>
Ay, kukuha yun.
Bibigyan po ni Bossing si Ate Huya. Oh.
Abay, di Papa, oh. Di ba dito?
Yun, atin na yan, atin. Atin, yes. Nakaisda kami. <laughs>
Parang tatlo kaya, tatlo. Tatlo ba nakuha na?
Meron pa.
Parang tatlo yun.
Oh, doon mo ah.
Lumigyag.
Baka matibo ka, Bossing.
Tatlo nga yun.
Gawin mo ng isang, hindi pa ginawa isang kilo yung akin.
Yay! Nakaisda kami. <laughs> O, akala mo, Bossing, hindi ka makakatikim.
Tatlo yun.
Meron pala.
Hindi pa yun isang kilo yung akin.
No. <laughs> Dito ko at ng maganda. Bigyan mo pa rin si Carla.
Tatagi lang.
Isa naman ang kanyang bangus.
Bibigay ko yung bayad, ate. Bibigay ko yung bayad kay Bunso para di
Abay, ikaw, bigyan mo
Eh, isa pa.
na ibawas sa 1,000.
yan.
May malaki.
Eh?
Bunso, ilan ba ang isda na Ate Carla?
Isa.
O, dagdag mo pa ito at sila'y marami.
Wow! Natutuwa si Ate Carla.
So, wala na pulutan sila. Uwi na baga kayo.
Yan.
Magtira ka ng pang ano, pang ihaw.
Ang pa kayo dito.
Ay, bukas sa lahat na rin ate ni Kadyo.
Ano? Malta mo ito.
Oh.
Si Makoy
So, may bigay pa si Ate Nels.
po ay nagkikilo-kilo na ng paisa-isang kilo.
May bigay pa si Ate Nels at Bossing ng isda para kay nanay.
Sige, hayaan mo ng lampas ng kaunti at ng may ano ah,
Thank you, Bossing.
Ayos na yun.
may tawad.
Kaya ako kinikilo-kilo, paglalagay mo doon, hindi ka na mahirapan pagkukuha pag may bumili.
Ah.
Anong isda ito atin eh?
Ayan ay bulan-bulan na.
Bulan-bulan. Bulan-bulan.
Bulahan na yan.
Mukhang kuwan eh. Yung, ano? Banak. Mukhang banak.
Pag-canvas mo, Makoy. Ah.
Oo.
Ako'y walang canvas.
Ito, ano, sa papayat, ay binukod.
Yun mo, may nakabang.
Hindi, eh, ibebenta na yan.
Ah, ganun yun ang ipit. Ah, ito yung malambot. Malambot.
Bunso, meron na si Nanay Isda.
Meron na. Bigyan ni Ate Nels. May sako kaya yun.
Puro sobra naman tayo ng
May natira pa rin po pala naman sa aming tatlong midyad.
Padala natin yung...
Kala ko'y wala na.
Ay, wala. Wala pala yung ano.
Malalaki pa man din.
Ay, ba't di mo binalik ito?
Parang yung akin maliliit, yung nakakuha kong midyad.
Paano ano? Hindi na ito mabubuhay pag binalik.
Diyan at meron pa po
Alay.
Itong limang
ditong medya.
Ay, kaya...
Sinipit na nga yan, sa mukha.
Diyan at meron po ditong tatlong
Ah,
Alin?
medya.
Ayun talaga yung abo no, may supa no, nakatat.
Ay, kaya kayo mamaya.
At ako eh, ay,
Milot, ilalagay natin yan sa rep.
Sige.
Ay, dyan, doon.
akin pupuntahan agad sila at
Pero bukas, hindi kayo makakalabas.
Alin ang dulo doon?
kung papakuha si Ate Mahal.
Alin?
Ay, dapat ay dalahin mo na, Makoy.
Harap ka, ay mawa palabas.
Hindi, tatawag naman sila.
O kubo ito palabas, alin doon?
Yung kubo, palabas.
Ay, lagyan mo ng tubig yan, Milot. Yung bagay, ano,
Halimbawa kung makakapunta na.
Ayan po, kami kagulo na sa pagpaparte ng isda.
Dami palang bangus doon, eh.
Sina unik.
Sige, palis.
Aba siya nga pala, honey.
Palis na ako, salamat po.
Di na nabigyan.
Mama, palis na daw si Tito.
Palis na ako, salamat.
Dito, para sabihin mo sa...
Alin?
Sabi mo na lang. Yung babalik na lang.
Para na kayo, ate.
Bigyan mo ng isang isda si Unik.
Isa sa mga nadampot namin doon sa palengke.
Mamaya. Di na na. Binigyan mo ba kasi na udang?
Ah, dito sa may ilog.
Oo. Sige, sa atin na lang bigay. Binigyan ko tatlong bango sa ate Huya.
Ah, sige.
Sa highway.
Natahimik din. <laughs> Kanina parang nasa palengke. <laughs> Naglilinis na po sila hanggang ngayon ay hindi pa tapos.
Tatapos na ito.
Hirap lang linisin na ito eh. Ako sa ano eh,
Ngayon daw, tinatanggal yung hasangan eh.
Oo, piti madaming dumi.
Maputik.
Parang sa Bicol. Ano yun?
Ay, hindi nga ibo.
Nainom lang po sila at sabi ko magkape muna. Ay ano bunso, magkakape pa kayo.
Ay, mamaya na lahat baka paglabas namin, ay alam mo yung meron ngayong nagse-celebrate, ay malay may magpahalo-halo, ano eh.
Angat mga basa. <laughs>
Oo, so may nagse-celebrate ngayon eh.
<laughs>
Ng <laughs>
Oo.
Saka sila daw po yung mga basa ay magbibihis muna. Dapat pala kayo nagdadala na yung mga bihisan.
Oo nga,
Kaya nga, time.
Sa susunod.
nakalimutan.
Oh.
Saka sa susunod dati na sa ipapabili rin ng ganito.
Mm.
Ibay kami ni Kani.
Maganda yung gano'n kay Milot.
Yung kay Milotan eh, saka yung gloves.
Oh.
Para magana daw.
Yan. Thank you so much, Ate Nels and Bossing, sa masayang experience.
Thank you, Ate Nels. Bossing, sa uulitin. Oo nga.
<laughs> Kakatuwa.
Saka kanina, tama ka, parang hindi ka nang kainit. Ha? Kanina, tignan
Parang hindi ramdam.
Saka mahangin eh.
Oo.
Kaya hindi mo ramdam yung init.
Mahangin siya, kaya maganda pa ninimula.
Tapos ay nung tayo nakalusong na, ay sabi ko parang hindi na pala mapanglaw pagka yung nakalusong ka na. Pagka nasa ahon ka pa, ay baka makaapak ng alimango.
Oo, ay pag hindi na.
Aba, ano na doon, ay kadlo-kadlo na. <laughs>
Ay, hey, unahan pa kami.
<laughs>
Matapos ka maggaganda pa.
Wala ko sa iyo.
Babawasan na. <laughs>
Nakarewiso ko yung aking magkano ang laser. Tapos ay gaganon, walang
Uunahan pa.
unahan pa. Ano tayo? Salamat, Ate Nels. Kami pa alis na rin.
Thank you.
Bossing. Okay na.
Abay, si Becca, inaantay pa yung alimango.
Ay, kahit mauna na kayo, takoy may para.
Oo, at kami basa.
Oo, teka lang may... <laughs>
Ikaw na may...
20 lang ang takbo natin.
Ay,
Oo.
Ay, kami pati mabagal ito.
oh, mag-isa na ako kayo makakahingi doon na. Hindi kayo nag-iinag.
<laughs> Oo. Akin na papasok kita.
Oo, kalahating sako.
Pero gusto ko, papaghalo-halo hindi yan, ha,
<laughs>
Oo.
naihintay na.
Napag-ano ko na kayo, yan tawag dito, na-advance na yung lomi.
Lomi. Ay,
Bukod po dun sa mga nahuli nila, ay sila po ay bumili pa ng isda.
Ah, bumili pa. Thank you, Ate Nels.
Yan, salamat din sa inyong pagbili. Hindi na ako nahirapang maglako, mag-canvas.
Oo.
biro ka naman pinakayaw na ni Bunso.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Isang sako. <laughs>
Sa susunod pala, Becky, ako magpapakanvas sa iyo.
Oo.
Oo.
Nakalimutan ko lang.
Dapat nga ganay, oh.
Ate, may extra kayo, panali.
Madami pang bangus doon.
Doon sa loob.
Bayan po si Nabunso. ATV po ang dala nila at gawa po ng ano ah. Sira daw yung kanilang motor, pinapaayos.
Baka malaglag yan dala ninyo.
Oh. Ay, walang lagayan. Paano ko ito mabibitbit?
Kung may sa mo, dalawa.
Abo.
Sige, isa.
Thank you.
At ito na may sa kanila. Dadayo yata ng inom.
Bigay mo pa yung isa ah.
Ay, wala pulutan sinadong eh.
Eh, bigay mo na at mayroon dong luno.
Abay, hilo na yun. Aking paborito yun.
Salamat.
Huwag kang masyado ng alimango.
Ayun eh, paborito kaya yun.
Ibig sabihin, paano ko mabibitbit ito? Thank you, maraming salamat po. Oh. Ito pa nila. <laughs>
Ayan po at ito yung mga sugpo na nakuha po nila. Oh, grabe po kalaki. Oh, ah. Gabraso ni Teo. Napakalalaki po na itong mga sugpong ito. At ito naman po ay mga hipong banami. Ayan po. Mga hipong banami po iyan. Tapos may alimango pong luno. Malambot po siya. Kaya hindi po siya nakakatakot kahit hawakan. Mataba po iyan. Yan po yung magpapalit po ng shell kaya malambot. Nililinisan na rin po ni Bossing yung mga isda.
Ayun ba kung sa'yo anong gagawin mo?
Ah.
Ilang kilo kinuha mo kayo? Apat.
Oo. Ayan po yung aming isda.
Ilan natira?
Pang-ulam. <laughs> Pang-ulam namin. Ayan po at nagluto na po si Milot ng alimango. Yan po yung luno. Saka po yung isang piraso. Nagsigang na po sila. Ayan at lulutuin na rin po ni Milot itong mga padyaw at saka po yung mga banami. Ibabawas daw po ni Milot si Tia Flor ng hipong banami. At yung gusto ni Maloy, honey. Ayan at yung pong ibang mga isda ay mga bangus po iyan. Pangulam po natin iyan. Meron pa po ah. Mailagay lang po sa freezer. Meron po ditong dalawang bangus at ito po ay ihahatid po ni Balka na Haisen.
A few minutes later.
Ito na po yung mga sugpo at hipon. Bale, ito po ay niluto na po ni Milot. Saka naiulam na rin po ni Dudut, saka po ni Milot, kumain po kanina. Grabe po kalalaki ng sugpo. Aho, Dudutski. <laughs> Gamukha ni Nini. Eh. Tingnan nga ni nila ang <laughs> ay magpa-istorbo po't nag-ano ah. Tay Teo, gusto mo na ito, mahal ko?
Wow, laki!
Kakain ka na nito. Oh, lalaki ka braso ni Teo.
Oh, kakain ikaw na yun, mahal.
Grabe po, kalalaki. Oh.
Ay, tuwan-tuwa.
Kakain ka na ito, baby. Oh, gusto, gusto.
Oh. Gusto, mama.
Gusto. Gusto mo nito, mahal. Uy, gusto. Oh, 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 oh. Oh.
Dali!
Dali.
Dali!
Grabe, laki.
Agawan, agawan. Chup, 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 chup.
Oo.
Kunin mo na, kunin mo na.
Ay, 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 ay.
Ay, sus!
Ay, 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 ay.
Ay, sus! Touch, touch, touch. Oh, paglaki mo, ikakain ka na na yan. Bawal pa sa iyo yan.
Teyo ko! <laughs> Gusto igagala ng mahal ko. <laughs> Hello, mahal ko. Marami naman, bossing, ang nakinabang dun sa ating pagpapaigahan ng bangus. At halos lahat naman po ay nabigyan.
Madami, madami tayo nabigyan.
Pati po yung wala, yung hindi nakasama sa palaisdaan ng mga kapatid po ni Bossing, kapatid ko ay nabigyan naman po ng isda.
Parang ang hindi lang natin nabigyan si Kalayaan.
Oo nga, honey, na may kanananay nakikihapunan pag minsan, kaya kadamay na rin yung kay Bunso.
Kain.
Si Udang, nabigyan mo pa si Udang?
Oo.
Si Unik. Tapos ay si Haisen, honey, pinadalhan po namin kay Bal.
Si Ninong Budoy, binigyan ko din ng isa.
Ayo! Mahal ko! Ay, sus, ganda ng ngiti. Yan, gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng aming mga nakasama sa palaisdaan. At kahit po may mga nasimot na po sila doong isda, may pangulam na sila, ay bumili pa rin po sila sa akin ng bangus. Kaya hindi na po ako nahirapan na maglako at magtinda. At syempre gusto ko rin po magpasalamat unang-una sa ating Panginoon Diyos sa lahat po ng mga blessings na ipinagkakaloob po niya sa atin. At salamat din po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga subscribers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga viewers, sa lahat po ng aming mga supporters, sa lahat po ng aming mga sponsors. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta po sa amin. Kahit kami po ni Milot, madalas ay parang nagkakapareho ng vlog, lalo po at magkasama kami, magkakulab, ay may pagkakahawig po yung aming vlog, halos pareho. Pero salamat po sa lahat ng viewers namin na patuloy na sumusuporta at nanonood po sa aming mga YouTube channel. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at mag-ingat po tayong lahat dahil may paparating pong malakas na bagyo. Lagi lang po tayong magdasal. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!